Hello guys, welcome to my vlog. Ayan, from Yuen Long to Saikung Island. Ayan guys, galing ako ng Yuen Long. Tsaka hanggang Maonshan. Ayan guys. Ayan na ang mga bundok na madadaanan papuntang Saikung. Alam nyo ba, ilang beses kami naligaw. <laughs> Yung una naming sinakyan, ibang ano pala, yung pabalik. Yung papunta dapat yung sinakyan namin. Kaya pala ten dollars lang yung pamasahe. Tapos sumakay kami ulit. Kaya ayun, medyo tumagal kami. Pero sulit guys, ang ganda ng ano, ng, ng madadaanan papunta doon. Medyo malayo lang talaga kasi galing kami na, galing ako ng Yuen Long. Ayun guys, saya-saya ng mga friendship. Anim lang kami kasi yung iba ayaw sumama kasi nga ano daw, magpahinga daw sila. Ayan, ang gaganda ng mga bundok guys. Kasi plano ko niyan, ng isa kong friend, mag-hiking kami sa Hundred Islands. Kaya lang, nung Sunday umulan. Kaya dito ako sumama sa isang friend ko, sa aming Team Puklo. Ayan. <laughs> Ako lang yung sampid kasi ako lang yung taga Iloilo, sila lahat Mindanao. Pero mga, mga Hiligaynon sila lahat. Ayan guys. Oh, kanami gid sa mga bukid. Ay, ang ganda talaga guys madadaanan. Kaya lang ang bilis ng takbo ng mga bus. Pero okay lang. Ayan, may ano dyan, may falls. Kaya lang di ko nakuhaan. May waterfall. Ayan guys. Ayan na. Enjoy, enjoy talaga mag, ano, ayun, yung dagat, ang ganda. Parang Hundred Islands na rin. <laughs> Ayan guys, oh, ang ganda. Kaya lang mabilis yung bus. Hindi siya masyadong maano, makunan. Ayan. Two-way lang talaga. Ayun, ang gaganda ng island guys. Pero malayo pa kami niyan.
Kasi ano, ilang stop ba yun? nineteen stop yata galing sa Ma On Shan. Sumakay kami ng nine nine bus. Uh, tapos, papuntang Saikung. Bumaba kami sa stop bago yung roundabout. Dapat sa roundabout kami bumaba niyan. Kaya lang, sa sobrang excited, bumaba kami before nung roundabout. <laughs> Ayan na guys. Ayan. Oh, ayan na. Bumaba na kami niyan. Dapat doon pa kami sa, ano, sa roundabout bumaba. Kaya lang, bago nun, bumaba na kami. Ayan na guys. Kasi ang dami naming dala. Ayun. Ayan guys. Ayan na. Doon kami dapat, ano, bumaba dyan o sa next. Kaya lang, na-excite. Kaya bumaba na kami doon sa, ano. Ayan guys, yung toilet nila. Pag nag- Ayan na kami guys! Dito na kami sa Saikung! Ay, mata-barbecue. Asa yun? Kaya talabaya? Ah, ayan talabaya. Bukas sa bus? Ah? Naute? May aray ko ang kalan. Ay, si Maggie, umakyat talaga, oh. Tabi, tabi. Roundabout! Ay, ito! Kanami! Tabi, tabi. Tabi, tabi. Di ba sakay kasi ate eh? Ay, kanami gali, oh. Ato makadto to tayo. Di na mo yun. Amo to, amo niya to. Kasi dire lang na. Kasi dito sa kaya.
Kapila din kami guys. Oh, may tahong pa kaya? May tahong pa kaya? Oh, init.
Wow, may pansit pa pala. Ano? Sugba? Ano yung sugba tao? Ah, bulad. Happy birthday to you.
Ato, pwede sugba para nga tanan sila makaklo.
Ara nang mangga.
Pwede man nagro makilaw ang uga. <laughs>
Dira o sa higad sila o pwede to.
Ikaw lang ba?
Ay, oh, nakapanguha na sila oh.
Ikaw na, dali na. Sige na, video to ko. Sige na.
Ay, ano na siya man? Ah, pwede ni pagpanitan ha? Ang corned beef?
Ato na, nagnguwa na sila. Nanguwa na sila talaba.
Ang bawal, ara dira. May tapay pa. Ay, wala diri sang kuan. Wala sang tubig.
Sa babaw, gid. Tugid sa babaw, gid, ang C R. Dito sa babaw.
Ato may samputan ta daw nga una nga Dira lang.
May C R to.
Tuta sa babaw. Kasi malakat ka karon to.
Ato sa dagan.
Masugot ka ugasan ko tong mangga.
Ayan guys, mainit kasi guys. Kaya ayan, tapos na kumain. Ayan, pinayungan ko si ano kasi nainitan. <laughs> Ayan na, ang daming nangangagat. Parang ano, maliit.